And hello mga kabarkads, once again this is R P V Moto Travel Vlog. Karon mga kabarkads, nata diri sa may ano yung McDo. Yan, napagigito ko de building di sa likod oh. Kani sa may S P M C diri sa Davao City. Daghan na kay mga building gipang tukod diri mga kabarkads. Diri dapita sa may S P M C. Mao nilang old na Malasakit Center kani. Kung naay mga problema, mga billings ninyo, mga tambal, diri ka mo dagan. Karon nasa gitukod na Malasakit Center pod mga kabarkads na bagong building. Gawas sa diha is naa po dito katong green na color, Malasakit Center dai gyapon na siya ang gitukod diha dapita. Bali duha na ka building ni diri sa Malasakit. Ambot kung unsa ni dito sa Pikas na kuan mao nang gi-demolish diha mga kabarkads. Dati diha mga kabarkads is daghan kay na diha naninda diha dapita mga linya, mao na siyang gi-demolish na na diha kay para tukuran di og Malasakit Center. Bali kung naa kay mga transaction dili na ka mosulod diri dapita kay didto na ka sa may Pikas na bago na building. Ato ni explore karon diri mga kabarkads. Kaning mga kuan diri sa S P M C, Southern Philippines Medical Center. Kay kani siyang kuan is mao ni siya ang kuan diri sa South, daganan nagadagan para sa mga hospital kay labi na way mga kwarta. Ah, kuan diri gyud mo dagan ni diri sa South diri sa Mindanao. Mao na siya mga kabarkads, no? Bagong building sa Malasakit Center. Kaning isa ka building diri, ambot unsa po ni diri, no? Daghan kay gipantukod diri mga kabarkads sa S P M C. Kani siya unsa pud kani gitukod diri na kuan kaning diri dapita. Ano ano? Mga klase-klase na mga puro siguro ni mga offices diri mga kabarkads kung na mga transaction na kay mga kuan diri na kamudagan dapita. Tapos diri sa kuan diri matuyok ta diri napoy gitukod diri na building mga kabarkads. Diri sa may pasulod na diri sa S P M C.
Ako na ubay-ubay ko mga ang kuan lang diri mga kabarkads is walay mga placard na gipangbutang sa area. Kani siya is napoy gitukod diri kani. Tapos gibuhatan og kanang ramp mga kabarkads. Naday ko mga kabarkads, mo tabok ka gikan diri sa pikas. Motabok ka diri. Pero na ramp gikan ka diri, motabok diri sa pikas sa Southern Philippines Medical Center Blood. Oh, nay ko na kabarkads. Nasa ka ng overpass nga tube type. Kani siya mga kabarkads, gitukod ni diri. Southern Philippines Medical Center, Eye Center din eh, Medical Art Building kani kani to asa sa Eye Center din eh, mga kabarkads. May mga problema sa mga mga mata ninyo diri na ni siya. Kapo mga kabarkads, okay na Skyway ay unsay tawag ana. Mo lagi pantukod diri mga kabarkads, daghang mga building gipantukod diri mga kabarkads. No, daghang pantukod diri mga building. Unsa kaning building kani eye Eye Center ni siya. Kaning isa diri. Ano siya karon mga kabarkads, ang emergency lang mga kabarkads, ibalhin na diri mga kabarkads. Oh. Nood aircon po na sulod diha kay na bago lang na-admit akong mama. Bugnaw kay aircon diha sa sulod. Although daghan og mga tao, pero okay yapon. Kani mga ning mga bagong building gipantukod mga kabarkads. Kani amot sa ning mga building ani. Para magyapon siya kanang mga hospital. Daghan siya kanang kuan, mga rooms rooms. Pero daghan gyud kay mga kuan diri mga kabarkads gipangtukod diri sa S P M C. Kani siya maro gani kuan na design. Na siya design. Ato ning tuyokon mga kabarkads. Sige pang tukod diri. Kaning kuan na humana ni siya mga kabarkads, kaning Heart Heart Institute. Kani Heart Institute humana ni siya. Dati na pagkuha na to is gi-construct pa ni diri, kato na-admit akong papa diri. Tapos ang kaning pikas Kani is kuan ni siya. Kining Kidney and Transplant Institute. Ah, kani sa heart, kato sa pikas is Kidney Transplant Institute. Daghan yung klase-klaseng gipantukod diri sa S P M C mga kabarkads. Mga naay problema sa mga kuan sa mga katawhan kay kani man gud siya is mao ni siya dagaganan gyud sa mga tao diri sa wala gyud mga kwarta. Akuan diri gyud managan gyud. Mo ni perti gyud ni daghana, expected kung ma-admit ka diri mga kabarkad, expected gyud nimo na daghan gyud kayo pasyente, tapos masikaso ka man sa doktor pero du, du, tiud-tiud pa gyud, dili gyud ora mismo pareha sa mga private. Mao na tiis-tiis lang gyud kay sa walay budget gyud sa hospital diri gyud ka mudagan kay daghan man gud kag daganan sa mga government agency para mapagbiling nimo is masiro imong bill. Mao na diri jud ka mudagan sa S P M C. Kani hapit na po ni mga kuan mga kabarkads, no? Ablihan eh. Kani hapit na po ni mga human ni siyang building ani. Hapit na mga kuan, no? Human. No, diri mga kabarkads, napoy gitukod diri. Ah, building sa S P M C gyapon ni. Ah. Oh. Diri mga kabarkads, napoy gitukod diri oh. No, building gyapon. Dako gyud ni yuta diri sa S P M C mga kabarkads. Kaning kuan ni kay na, napoy gitukod diri gawas diha. Puro ni siya mga steel mga kabarkads. Tapos nana pa siya itaas kayo. Na pila ni kaandana ni gitukod po diri. Dapita. Atong tanawon kung unsa ni siyang tukuran ni. Regular Infrastructure Regional Land Care Construction. Kuan na ni siya mga kabarkad sa five story nga Institute for Infectious Disease with the Connection Southern Philippines Medical Center. Ah, sa mga kuan ni siya mga kabarkads.
Na mga infection na mga sakit diri ni siya kaning building ni. Klase-klase gyud ay diri mga kabarkads. Kung mag kuan ka diri mga kabarkads, mag kuan ka diri sa S P M C, na na siya mga department diri mga kabarkads kung asa ka moadto. I-classify na kay pag advance nag-adto ka dito sa emergency, ma-admit ka diha is di, butang pa ka diha sa common na daghan kay pasyente ana, klase-klaseng mga sakit. Uh, kuan pag once na ma-detect na ang imong sakit, daghan na kay kag mga daganan diri sa Kidney Transplant Institute, sa heart, yo, sa bagong building pud kani sa heart, nag kani sa mga inspe- inspection disease, kanang na mga problema sa mga internal sa imong organ. Mao ni siya mga kabarkads. Dako na gyud kayo ka kuan kay dako man gyud yuta diri sa S P M C. Mo nang kuan gyud diri sa S P M C is ubay-ubay gyud ang mga building na gipang tukod diri. Kay halos napuno na nig mga building diri. No, sa una grabe ni bakante diri sa S P M C. Karon is napuno na siya sa gipambuhat diri na mga building na pa dito sa sulod mga kabarkads. Dili na kasulod na dito, napay gipangbuhat diri sa sulod. Diri mga building. Ah, sulod ta diri. Kay diri paanakan ni diri mga kabarkads, mga paanakan. No? Daghan diri ang paabot ng mga papa. No? Mga newborn health. Kani building po ni, bago po ni building diri mga kabarkads, oh. Gitukod. Kani na po di bago diri sa likod. Unsa kani siya na uh, building ni. Na po di fire diri sa kuan mga kabarkads, oh, sa S P M C. Balik na. Ay, bago po ni buildingan ni. Unsa kani kuan po ni buildingan diri. Mas maayo na yung daghang building mga kabarkads kaysa kadaghang pasyente diri is mabahin-bahin gyud. Ang kuan labi na nahimo ng presidente si President Duterte. Perminti man siya diri nagakuan sa mga Kini sa mga cancer patient sa mga bata, perminti ni siya di mao ning nakita niya diri ang mga problema. Mao ning gi kuan niya, grabe gyud ni mga anak mga kabarkads, oh. Puno gyud kaayo nasa gawas. Waiting ang mga kuan diri. Paunahay lang ni sa inyong area. Sa kuan. Wala daghan mga building diri gipantukod mga kabarkads. Kay moabot ang time na magkadaghan jud ang mga pasyente. Mao na si dati pa mayor pa si V P Sara is na magpabuhat gyud siya og Davao City Hospital diri para lang sa mga Dabawenyo. Mao na siyang itukod dito sa Bago Oshiro. Na groundbreaking naman sila dito. Mao na ang taga Davao kung naay mga mga sakit, mga admit dito na modagan, dili na diri. Kay diri crowded man diri, kay halos kaning mga tao diri oh dili ni taga diri. Lagyo ni sila mga bahin dapit kay naiuban dito na kuan nila lang kuan sama atong na admit ak mama diha na katapad na to gikan sila og Digos. Kay sa Digos puno na, gibalibaran na sila. Gibalibaran na sila. Mo nang diri sila nanagan. Mo na siya is dagang ah, diri gyud mo dagan ning mga kuan mga kabarkads, mga pasyente, labi na karon is kanang mga tao ron prone na kay mga sakit tungod sa mga pagkaon, ana mga kuan na to, mga environment, no, pollution, mga kuan. Kan labi na itong daghang bisyo, ana daghan yung mga sakit na mga makuan sa lawas.